Sa bawat sandali ng ating buhay, lubog tayo sa isang simponya ng datos. Liwanag, tunog, pandama, amoy, lasa, ito ang mga pangunahing sangkap ng ating realidad. Pero paano ba talaga natin, bilang mga nilalang na may buhay, nakikita ang masalimuot na mundong ito sa paligid natin? At paano sinisikap ng mga makinang ginagawa natin, ng mga artificial intelligence na nililikha natin, na intindihin ang sarili nilang kapaligiran? Lahat yan nagsisimula sa impormasyon. Ang pagkuha nito, pag-interpret nito, at pagre-react dito. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, ang buhay sa Earth ay patuloy na sumasailalim sa ebolusyon para sa perpektong persepsyon. Mula sa pinakasimpleng, isang selulang organismo na nakakadama ng pagbabago sa chemical surroundings nito, hanggang sa nakamamanghang pagiging komplikado ng utak ng tao, ang buhay ang hindi mapagkakamalang master ng input. Maligayang pagdating sa Nature's Prototypes, isang paglalakbay sa nakamamanghang galing ng natural na mundo. Dito, ihahayag natin ang mga kahanga-hangang disenyo na pinaperpekto sa loob ng maraming henerasyon ng ebolusyon, at susuriin kung paano ang inobasyon ng tao ay hindi lang basta inspirasyon, kundi aktibong natututo mula sa pinakamagagaling na inhenyero ng kalikasan. Sa unang episode na ito, sisilipin natin ang kamangha-manghang mundo ng input systems. Isipin niyo ang sarili ninyong katawan, ang mga mata niyo, ang mga tenga niyo, ang malawak na bahagi ng balat niyo, ang ilong niyo, ang dila niyo. Ang bawat isa ay isang kababalaghan ng biological engineering, isang sopistikadong sensor na nagbibigay daan sa inyo na makakuha ng napakaraming impormasyon at maranasan ang realidad sa mayaman at makulay na detalye. Pero paano nga ba ang mga biyolohikal na kababalaghang ito, kumpara sa ating pinaka-advanced na mga kamera, ang pinakasensitibong mikropono, o ang pinakatumpak na mga touch sensor? Ano ang matututunan natin sa paghahambing ng kanilang performance, ng kanilang specs, ng direkta? Tara, simulan na natin ang pagtuklas na ito. Siguro ang pinakaikoniko at tila direktang paghahambing, ang mata ng tao laban sa modernong kamera. Sa unang tingin, ang kanilang pangunahing istruktura ay tila kapansin-pansin na magkatulad. Parehong gumagamit ang dalawang sistema ng lente para i-focus ang pumapasok na liwanag, isang bukas, ang pupil nyo, o ang diaphragm ng kamera, para kontrolin ang dami ng liwanag na pumapasok, at isang sensor, ang retina sa mata nyo, o ang digital sensor sa kamera, para makuha ang liwanag na iyon at i-convert ito sa isang imahe. Pero dito madalas nagtatapos ang pagkakatulad sa ibabaw, at dito nagsisimula ang totoong biological magic. Ang mata ng tao ay mayroong halos hindi kapani-paniwalang dynamic range. Tinatayang nasa 20 hanggang 24 stops ito, na nagbibigay daan sa mata na umangkop agad, mula sa nakakasilaw na sikat ng araw sa isang araw ng tag-init hanggang sa mga subtle nuances ng isang silid na mahina ang ilaw. Subukan ninyong abutin yan gamit ang kamera ng real-time.
nang hindi pinapakialaman ang mga settings o pinagsasama-sama ang maraming exposure. Ang pinakamahuhusay nating professional camera, kahit may advanced na teknolohiyang High Dynamic Range, AER, ay karaniwang nakakamit lang ng mga 14 na hanggang 15 stops.
Isang malaking, likas na agwat yan.
Malaki na nga ang inunlad ng mga modernong kamera. At tuloy na lumulobo ang bilang ng megapixel, na nangangako ng mas detalyadong mga imahe. Ang mga advanced na algorithm ng AER ay nagbibigay daan sa kanila na pagsamahin ang maraming exposure upang tantyahin ang dynamic range ng mata. Gayunpaman, nahihirapan pa rin sila sa mga subtle nuances, ang madaling pagkilala sa konteksto, at ang real-time adaptability na madali lang nakukuha ng mata ng tao, na kasama ang kanyang utak. Isipin niyo ang dami ng datos. Kung ikukumpara ang buong field of view ng mata ng tao sa raw na pixel, katumbas ito ng nakakamanghang 576 megapixel. Gayunpaman, hindi natin pinoproseso ng pare-pareho ang lahat ng detalyeng iyon. Ang ating sentral na paningin, ang fovea, ay kung saan natin nakakamit ang pinakamataas na talim ng paningin. At ito ang nagdadala sa atin sa di-kilalang bayani ng paningin, ang utak. Hindi lang ito isang pasibong sensor na nagre-record ng datos. Isa itong real-time, napakahusay na processing powerhouse. Pinoproseso ng mata ang visual information sa tinatayang 10 tandang bawas 12 frames per second, para sa tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na persepsyon, pero kaya nitong makakita ng mga pagbabago, tulad ng biglaang pagkindat, sa bilis na hanggang 60 AES o mas mataas pa. Ang utak ay walang putol na nagpupuno ng mga puwang. Pinatatag nito ang inyong paningin, kahit na kayo ay tumatakbo o nanginginig ang inyong ulo, at agad nitong binibigyang kahulugan ang mga komplikadong eksena, kinikilala ang mga mukha, bagay, at emosyon ng walang malay na pagsisikap. Lahat ng ito, habang ang visual cortex ng inyong utak ay gumagamit lamang ng bahagi ng isang watt. Ang isang high-resolution camera sensor, kasama ang processing unit nito, ay gumagamit ng ilang watts at nangangailangan ng malaking paglamig. Ang energy efficiency ng biolohikal na paningin ay talagang walang kapantay. Ito mismo ang mga likas na bentahe ng biolohikal na paningin na ngayon ay masusing pinag-aaralan ng mga inhenyero para sa inspirasyon. Isipin ang kakaibang compound eye ng isang insekto, hindi lang isang lente, kundi libu-libong maliliit, individual na lente na nagtutulungan para magbigay ng halos panoramiko, walang distorsyon na view. Ang biolohikal na kababalaghan na ito ay direktang nagbibigay inspirasyon sa pagbuo ng mga bagong wide-angle camera at mga highly specialized vision systems para sa robotika.
O isipin ang kamangha-manghang kakayahan ng mga hayop na pantaggabi na makakita sa dilim.
Ang kanilang mga mata ay mga prototype para sa mga ultra-sensitive, low-light sensor na nakakakita sa mga kondisyon na ang mata ng tao, at karamihan sa mga conventional camera, ay ganap na bulag.
Mula sa mga advanced surveillance system na ginagamit pa sa seguridad, hanggang sa susunod na henerasyon ng mga smartphone camera na nakakakuha ng mga nakamamanghang detalye sa anumang kondisyon, ang mata ng tao, at ang lahat ng optical wonders ng kalikasan, ay nananatiling ultimong prototype para sa inobasyong optical na gumagabay sa ating paghahanap ng mas mahusay na visual intelligence. Mula sa mundo ng liwanag, ngayon naman tayo lilipat sa hindi nakikitang pagyanig ng tunog. Ang ating mga tenga ay nakamamanghang masalimuot na biological microphone, mas komplikado kaysa sa anumang kagamitan sa studio. Ang malusog na tenga ng tao ay karaniwang nakakadama ng napakalawak na hanay ng mga frequency, mula sa malalim na ugong ng 20 Hz hanggang sa matinis na tili ng 20,000 Hz. Pero ang tunay nilang kahanga-hanga ay ang kanilang pagiging sensitibo. Kaya nilang makakita ng mga pagbabago sa presyon ng tunog na katumbas ng napakaliit na paggalaw ng mga air molecules na mas maliit pa sa diameter ng isang atom.
Halos hindi yan kayang isipin.
Gayunpaman, ang ating mga tenga ay hindi lang basta nakakadama ng tunog, sila ay mga master ng interpretasyon. Nalolokalisa nila ang tunog ng may kahanga-hangang katumpakan, na nagbibigay daan sa atin na matukoy ang pinagmulan nito sa isang tatlong-dimensional na espasyo. Madali nilang sinasala ang ingay sa background, na nagbibigay daan sa atin na mag-focus sa isang pag-usap sa isang masikip na silid. At marahil ang pinakanatatangi, binibigyan nila tayo ng kakayahang maunawaan ang mga subtle nuances ng emosyon ng tao na naiparating sa pamamagitan ng tono at intonasyon sa isang boses, isang gawaing malayo pa ring abutin ng artificial intelligence. Pero ang mga audio engineer ng kalikasan ay mas nagiging malalim pa.
Isipin ninyo ang paniki.
Ang mga nangangaso sa gabi na ito ay gumagamit ng echolocation ng may nakamamanghang katumpakan. Naglalabas sila ng mga high-frequency sound wave at ini-interpret ang mga echo para gumawa ng real-time, tatlong-dimensional na mapa ng tunog ng kanilang kapaligiran na nagbibigay daan sa kanila na mangaso sa ganap na dilim. Ang isang paniki ay kayang makakita ng isang insekto na kasing laki ng lamok mula sa ilang metro ang layo. At kahit pa makilala ang iba't ibang uri ng insekto, batay sa mga napakaliit na pagkakaiba sa kanilang echo signature. Gumagamit din ang mga dolphin ng katulad at napakasopistikadong sonar system sa ilalim ng tubig para sa pag-navigate at pangangaso. Ang ating mga makina ay umaasa sa mga mikropono para sa malawak na hanay ng mga aplikasyon, mula sa mga simpleng voice assistant hanggang sa mga napakasensitibong pagsukat pang-agham. Bagamat ang mga high-end studio microphone ay technical na maaaring lumampas sa ating frequency range, ang kakayahan ng tenga ng tao na i-localize ang tunog sa loob ng isang grado, at ang walang kapantay nitong kakayahan na makakita ng mga subtle timbral changes at emotional cues, ay nananatiling higit na hindi mapantayan ng karamihan sa mga single microphone system. Ang teknolohiyang sonar, na unang binuo para sa underwater detection, ay direktang ginagaya ang echolocation ng kalikasan. Gayunpaman, ang kasalukuyang artificial sonar system ay madalas na kulang sa real-time, object-specific spatial mapping at dynamic adaptability na ipinapakita ng mga paniki at dolphin sa komplikado at laging nagbabagong kapaligiran.
Ang tahimik na paglipad ng kuwago, halimbawa, ay isang kamangha-manghang acoustic engineering. Ang kakaibang istruktura ng balahibo nito, na may malasutla na ibabaw at serrated edges, ay nagbibigay daan sa kuwago na lumipad ng halos walang tunog, na nagbibigay dito ng walang kapantay na bentahe sa pangangaso. Ang lihim na biolohikal na ito ay direktang nagbigay inspirasyon sa pagbuo ng mga advanced noise reduction materials para sa lahat ng bagay mula sa mas tahimik na eroplano hanggang sa mas mahusay na wind turbines, na naglalayong bawasan ang acoustic pollution. At ang kamangha-manghang katumpakan ng echolocation ng paniki ay direktang nakakaimpluwensya sa pagbuo ng mga advanced obstacle detection systems para sa mga autonomous vehicle at robotika, na nagbibigay daan sa kanila na marinig at mag-navigate sa kanilang kapaligiran ng may walang kapantay na katumpakan, kahit na sa mga kondisyon na mababang visibility. Ang susunod na henerasyon ng mga acoustic sensor at navigation system ay malaki ang pagkuha mula sa pagiging dalubhasa ng kalikasan sa tunog, na naghahanap na tularan ang kakayahan nitong umangkop at maunawaan ang mga nuances. Ang huling set ng ating pangunahing pandama ay sumasaklaw sa pandama, amoy, at lasa, ang mga intimate, chemical, and physical detectors na tunay na nagbibigay buhay sa mundo sa pamamagitan ng direktang interaksyon. Ang dulo ng daliri ng tao, halimbawa, ay isang nakamamanghang sensitibong instrumento. Kaya nitong makakita ng surface irregularity na kasing liit ng 13 nanometers. Mas manipis pa yan kaysa sa hibla ng gagamba. Ang antas na microscopic discrimination na ito ay isang bagay na pinagsisikapan pa ring makamit ng ating pinaka-advanced na robotic grippers at haptic sensors, kadalasan ay may mas mababang dexterity. Tapos, ang ilong. Ang ilong ng tao ay kapansin-pansin, kayang makadetect ng isang molekula ng amoy sa isang trilyong molekula ng hangin. Pero ikumpara nyo yan sa pang-amoy ng aso, na libu-libong beses na mas sensitibo, nakamamanghang isa 0, 000 hanggang 100,000 beses na mas matalas. At ang ating mga dila, na may libu-libong taste buds, ay nagtatangi ng isang komplikadong simponya ng mga lasa, matamis, maasim, maalat, mapait, umami, na nagpoproseso ng masalimuot na chemical profiles upang maging subhetibong karanasan. Sa mundo ng makina, gumagamit tayo ng haptic sensors para gumawa ng realistic feedback, na nagpapaganda ng mga karanasan sa gaming o nagbibigay ng critical na tactile information para sa robotic surgery. Ang mga electronic nose o e-noses ay binuo para umamoy ng mga gas para sa seguridad, makadetect ng mga pampasabog, o kahit makatukoy ng mga disease markers sa hininga. Kaya, mula sa nakakamanghang linaw ng paningin, sa malalim na katumpakan ng pandinig, at sa malalim na pagiging sensitibo ng pandama, amoy, at lasa, ang kalikasan, sa pamamagitan ng bilyon-bilyong taon ng pagsubok at pagkakamali, ay gumawa ng ultimatong mga input system. Habang mabilis na humahabol ang mga makina, na nagpapakita ng mga kamangha-manghang kakayahan sa persepsyon, hindi lang sila basta nangungopya. Kanilang lubos na naunawaan ang mga pangunahing prinsipyo sa likod ng mga disenyo ng kalikasan.
Kung kayo man ay namangha rin gaya ko sa malalim na pagsusuri na ito sa Nature Sensors, sana naman po ay maglaan kayo ng oras para pindutin ang like button. At siguraduhin po na mag-subscribe para hindi ninyo mapalampas ang anumang bahagi ng kahanga-hangang serye na ito. Sa susunod po nating episode, The Responders, Nature's Output Systems, alamin natin kung paano gumagalaw, kumikilos, at nakikipag-ugnayan ang mga buhay na organismo bilang tugon sa lahat ng input na iyon.